Ayun, mga kabotots, magandang magandang araw po ulit sa inyo lahat dyan, mga kabotots. Yun, ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog sa tabing dagat. Kaya mga kabotots, makikita po ninyo, napakaganda na ulit yung dagat. Wala na siyang alon, kalmada na. Yan. Kasi nung nakalipas na araw, alam lang po yung nagkaroon ng masamang panahon, kaya lumaki ang alon. Yan. Pero ngayon eh, okay na po ulit siya. Yan. Kaya lang po, mga kabotots, dito po sa baybaying dagat ay medyo madumi pa. Yan po siya, oh. Madumi pa yung baybaying dagat, puro basura pa. Yan. Kaya bihira lang yan naliligo. Meron man maligo, kaya lang madalang na. Yan, araw po ngayon ng Linggo. Yan, talagang may bisita man ako nakikita, pailan-ilan kasi nga nakikita lang itsura dito ng tabing dagat namin ay madumi. Kaya kakahiya naman na magtumanggap ng mga guest. Kasi kausap ko dito yung ano, yung si Konsehal, Papaya Konsehal Mar, hindi sila natanggap niya ng guest kasi nga madumi pa yung tabing dagat. Ang mangyayari po ito pag yung sa susunod na summer na siguro, lilinisin kasi panahon na po ngayon ng tagulan eh. Kaya madumi na. Pag yung mga amihan season na, nalinisin na po ulit ito para yung mga guest na magbalikan po ulit dito. Ayan, ito po yung dagat. Talaga napakaganda. Ayan. Kaya punta po tayo doon sa ano, sa pinaglalakwan namin. Sa Pawawa. Hindi ko lang alam kung makakarating tayo ng Wawa. Pero survey-survey lang tayo. Wala po ngayon tayong pasada, Linggo. Tayo po muna ulit. Sa Lunes tayo mamasada. Meron mga ang dumi dito, puro kahoy, yung kahoy na maliliit. Ito maganda panggatong. <coughs> Ayan. Ito yung mga resort na pinaglalakuan namin. Ito ay ano pa rin to, Bukana pa rin po ito, Bukana. Sakop pa rin ito ng Bukana. Ayan.
Ayun mga boss, ito po yung pinaglalakoan ko. Ito po yung Berna Beach Resort. Walang tao, ilan lang talaga ang tao. Ito nga po, kambasar ng bangka. Oh. Ayan, kambasar ng bangka.
Good morning po.
Ayan, tagang matumal pa ba din, oh. Araw ngayon ng linggo kasi talaga totoo lang ha.
Lumipas na ang ano, yung summer.
Lumipas ang summer eh. Sa totoo pa, pagdating dito ng linggo talaga marami ng tao. Kaya siyempre wala nang summer, pasukan na. Kaya ang tao ngayon limitado na. Tapos sa ganoon, hindi naman lahat eh madumi dito. Meron din lugar na madumi talaga tulad ng amin doon sa may Bukana. Madumi talaga do kaya hindi na talaga itong bisita. Dito naman, medyo malinis-linis na sa beach resort ito. Kaya pwede pa sila pumasyal, maligo. Tignan po naman ninyo, maganda po ngayon ang dagat. Oh, kalmada na. Wag lang sasama ang panahon, talagang maganda ngayon ang dagat at sumisikat na rin ang araw. Maganda na po ang panahon. Ewan ko lang po sa susunod na araw. Siyempre, alam naman po ninyo na season na ng tagulan, kaya di tayo magtataka. Na biglang mo yung bubuluso kasi pag may bumulusok ng low pressure, papangat ulit ang dagat.
Alon ulit.
Magkakaalon ulit. Ito, ano to? Veterano mangingisda to. Ayan, kasama ko.
Magkakaalon po ulit pag magkakaroon ng tawag na masama panahon.
Yan.
Gaya ng low pressure, bagyo, hihigop ng habagat.
Yan. Tama po yun. Kaya pag lumakas ang hangin dito, habagat, wala na talagang lalaot. Bawal na. Kaya stay put na sa bahay. Ay, may mga ipon, okay, yung mga walang ipon, naghahanap talaga ng diskarte para kumayod. Tulad ko, pahinga.
Lang.
Ayan. Tulad ko, wala, hindi na po ako nakapagtinda. Buti may tricycle ako kahit paano. Kumikita pa lang kahit na paano, ma'am, pangkain araw-araw. Tama ba, samahan po niyo punta ulit tayo sa ano, doon sa Wawa, doon sa mga resort po doon. Tingnan natin kung anong itsura doon ngayon. Let's go, samahan niyo ako. Ay mga boss, nandito na po tayo sa Jandel Beach Resort. Yan, malapit na po tayo sa Wawa. Doon po kasi yung Wawa, yo. Hindi tayo pupunta doon. Tagang kita na po naman natin. Tagang medyo madumi pa yung baybayin dagat. Wala tayong maliligo dito ang guest ngayon. Araw po ng linggo, wala tayong maliligo ang guest. Ang nakikita po niyo dito, mga tao, matagal rito po ito. Walang guest po dito. Yan. Pero kung makikita po yung dagat, malinis na po talaga. Yan, talagang kalmada. Yan. May mga naliligo talaga. Kasi mga taga rito sanay maligo ng ganyan eh. Kahit medyo madumi. Hindi naman talaga madumi yung dagat. Ibig sabihin itong nakikita po yung maduming to, ayan ay dala ng alon na nakaraan. Pero kukunti na siya. Ayan. Pero yung pinakadagat po, wala pong dumi. Wala po siyang plastic, wala siya. Ba't wala po siyang dumi? Kaya maganda rin maligo. Kaya lang, naliligo lang talaga mga taga dito. Siyempre kung dadayo mga guest, kakahiya naman na maligo sila ng marumi yung ano, yung baybayin, di ba? Kaya ang balik ulit ng mga guest dito, mga tag-araw na po ulit. Ayan. Yan, hanggang dito lang po. Bye-bye!